kapwa-tao at ating maramdaman kung ano yung talagang feeling ano ng pagka meron talagang nangangailangan, eh tayo'y nakagawa ng kahit na papaano ay mabuti sa ating kapwa at nakapagpakita ng ibig sa kanila. Narito po ang isang social experiment.
Hindi ako ang bata, walang ulam.
Ito po na, salamat po. Maraming salamat po.
Awa po ang nararamdaman ko. Kasi kung sa amin po po yun mangyari o sa ama ko, sa pamilya ko.
Apo. Apo. Meron na po. Salamat po sa Diyos, Nay. Maraming maraming salamat po.
Akin din, ganun din yung prinsipyo ko. Pag may nangailangan, sige lang, bigyan nyo. Kahit magbigay ka ng gulay, ng kanin, ng kung pansit, ganun, malaking tulong na yun sa kanila, di ba? Yung kaya kong ibigay, bibigay ko. Kasi dito, sir, yung marami dito. Noon pa, from the start na mag-open ako dito. Pero sabi, galing pa sila ng Sur, galing pa ng Naga, naglakad, tapos makakain. Kung ganun, di ba nakakaawa?
Pwede pong makahingi.
Makain na lang po kayo lugaw. Kain na lang po kayo.
Kain na. Sila po.
Ano, nasa isip ko po kasi matanda, ganon. Kailangan talaga.
Kanin mo.
Basta po, katulad kanina, wala, ano lang, masaya lang ako na napakain sila, ganon. Na ano lang ako nung sabi niyang ipabalot na, parang nasa isip ko, ay, hindi nagustuhan ni tatay. <laughs> Yun lang nasa isip ko. Kasi halos wala pang ano eh, wala pang bawas, ipabalot na daw.
Po, salamat po sa Diyos.
Masarap sa pakiramdam eh, na nakakatulong ka. At saka ano po, kinagisnan na po namin sa pamilya namin na talagang kahit konting bagay lang, tumutulong talaga po kami.
Hindi ko maka anong ulam.
Sino po? Sayang tay, wala man ako pagkain o.
Pukot po.
Pukot, mauli pa kayo niyan?
Wala po nga mas. At hindi ka ng ano, kanin.
Ang ulam. Eh, pag tinititigan ko, naaawa nga. Kaya pumasok ako, binigyan ko siya ng pera. <laughs> Sabi ko, "Tay, ikaw na lang ang bumili ng ulam." Tay, oh. Oh, ibili niyo, ano, wala akong, bili mo na lang. Wala po.
Sige po, salamat sa Diyos po.
Oh, sige po, Tay. Wala na, guys. Di pa po ako nagkakain ngani. Nag-isip lang po.
Sige po, salamat sa Diyos po ulit.
Sige na, Tay. Bili niyo ng pagkain. Magkain kayo. Paralyze. Paralyze siya. Tapos sabi ko, naisip ko, gutom niya, gutom daw siya. Di sabi ko naman, Tay, sabi ko, wala akong ulam. Sabi ko, eh, titig, sabi niya, nagugutom. Saan ka galing, Tay? Sabi niya, galing daw ako doon sa dulo. Makatulong kasi naman yung halaga, di ba? Nakakatulong ka. Mas maano, maluwang sa puso, nakakatulong ako. Masarap sa pakiramdam. Kaya, isip pag meron ako.
Magkaloob, mas nakakatulong, hindi yung tutulungan. Tanda na po nararamdaman yung awa.
Hindi masamang magbigay. Kasi sa lang, kapag nagbigay ka, maraming biyaya yung darating sa'yo.
Yung tulong, nasa kalooban po, tulong talaga. Wala kang iisipin na ano, kapalit. Ganun.
Sobra. Maluwang. Tas parang ano, hindi mo mapaliwanag talaga yung ano, yung pagtulong ko kay sa ganyan na bagay na nagsasabi na gutom. Kasi kung mayroon ka naman, bakit di ba hindi mo bibigyan, nagugutom? Kaya di ako nagdadalawang isip magbigay.
Ang ating kamay, huwag niyong kakalimutan, magkaroon tayo ng bukas na kamay.
Ang bukas na kamay sa kapwa-tao, lalo na sa mahirap, bukas sa mahirap. Sabi ng isang tao na, ganito po ang ating mababasa sa Kapitulo 31 ng Aklat ni Job. Meron pong ganitong nakasulat, mga kapatid.
Ang taga-ibang lupa ay hindi tumigil sa lansangan, kundi aking ibinukas ang aking mga pinto sa manglalakbay.
Ang mga taga-ibang bayan ika, hindi tumigil sa lansangan. Halimbawa, yung bahay ni Job, eh walang taong nandun sa labas noon na hindi niya pinatuloy. Binuksan ko ika ang aking pinto sa manlalakbay. Bakit? Maawaing tao si Job eh. At ang kanyang kamay bukas sa kanyang kapwa-tao. Ibinukas niya ang kanyang kamay, gaya rin pagbubukas ang kanyang pinto. Ang kanyang kamay ay hindi humipo sa masasamang bagay. Ang kanyang kamay ay iginawa niya ng mabuti. Ganyan po ang ugali ng taong ito sa 31:16 ng Job.
Kung pinagkaitan ko ang dukha sa kanilang nasa, o pinangalumata ko ang mga mata ng babaeng bao, o kumain akong mag-isa ng aking subo, at ang ulila ay hindi kumain niyaon.
Sabi ni Job, pinagkaitan ba ang mga babaeng bao? Kumain ba akong mag-isa? Hindi ko ba pinakain ng ulila na kumain ng aking subo? Sabi ni Job, ibig sabihin, yung kanyang isinusubo, isinusubo rin ng taga-ibang lupa, ng kapwa niya taong nagigipit gaya ng mga ulila at babaeng bao. Yan pong pagkamaawain, pagbubukas palad sa kapwa, palatandaan po yan ng tunay na relihiyon. Pakinggan nyo sa Santiago sa 1:27, pakinggan nyo.
Ang dalisay na relihiyon at walang dungis ng ating Diyos at Ama ay ito. Ulila ang babaeng bao sa kanilang kapighatian at pag-ingatang walang dungis ang kanyang sarili sa sanglibutan.
Ayan, ang dalisay na relihiyon po eh, mayroong pagkakaawang gawa eh, pagbubukas palad sa kapwa, mga ulila, mga babaeng bao. Yan yung pagiging maawain sa kapwa, napakahalaga po niyan. Yung maging bukas ang ating palad sa kapwa-tao, huwag tayo magkakait. Kaya po yung mga aral yan para sa kamay eh. Buksan mo kamay mo, igawa mo ng mabuti, huwag kang magnanakaw. Ay, maayos yan, huwag kang mananakim. Ilalagay natin sa ating puso para bumuti ang paggawa ng ating mga kamay.